At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Praise God at purihin po ang ating Panginoon at welcome po sa ating araw, araw na pagpapala. Dalangin ko po na tayo po ay nasa maayos na sitwasyon, nasa maayos na kondisyon o ano pa man ang nais mo na mangyari sa buhay mo, hayaan mo na ang mensahe ng Panginoon ang magbigay sa iyo ng pag-asa ngayong araw na to. Ako po si Pastor Mao, tayo po ay manalangin. Father God, in the name of Jesus Christ, Lord, thank you for this wonderful day, Lord, na kami, Panginoon, agad ay makakasama sa broadcast na ito. Dalangin namin, Panginoon, na yung mensahe mo ang magbibigay sa amin ng kalakasan, ng pag-asa, Panginoon, at anumang sitwasyon namin o suliranin, Lord, alam namin ang mensaheng ito, Lord God, na galing sa iyo ang magbabago ng aming sitwasyon. Salamat, Lord. Binabalik po namin lahat ng papuri at pagsamba sa inyong ngalan, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Muli po, welcome po sa ating araw, araw na pagpapala. Kamusta po kayo? Alam niyo ho, sa buhay ho natin, mabilis po ang mga pangyayari. Hindi nga natin namamalayan yung mga, kumbaga, petsa, amen po ba, o mga pangyayari sa buhay natin ay kay bilis, amen po. Pero ito po yung magandang paalala po sa ating lahat na ang ating Panginoon ay sapat at tapat sa ating lahat. O sapat at tapat ang ating Diyos sa ating mga buhay araw-araw. Sa mundo pong ito na maraming mga pagbabago at maraming mga bagay na hindi natin maiiwasan, ay alam niyo po, maraming mga tao ay gusto nila more success, more possession, more validation. Amen po ba? Kaya po minsan, we feel like we're always lacking. Marami tayong hinahanap sa ating mga buhay. Pero the Word of God, amen, will always remind us of the powerful truth that God is enough, amen po, and God is faithful sa ating mga buhay. Let's open our Bible to Lamentations chapter three, verses twenty-two to twenty-three. At dito po ay sinasabi, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, and great is your faithfulness. So dito po ay pinapaalala po sa ating lahat na ang pag-ibig ng Panginoon na hindi nagmamaliw, hindi nagbabago. Ito po ay laging, uh, kumbaga, merong magandang dinudulot sa ating mga buhay at ang katapatan ng Diyos ay punong-puno ng mga pangako niya sa ating mga buhay. Alam niyo ho, ito ay pagpapaalala sa ating lahat na ang ating Panginoon ay sapat at tapat sa ating mga buhay araw-araw po. Amen po. Hindi lang po sa isang araw po kapag tumugon ng Panginoon sa kanyang, uh, kumbaga, mga, uh, mga probisyon, o mga pangangailangan mo, hindi lang ho yan sa isang araw. Araw-araw, pwede kang pagpalain ng Panginoon dahil sa kanyang biyaya. Remember that no matter what we face, ano man po ang harapin natin, whether it's a loss, it's a failure, or uncertainty, let us always remember na God's presence and God's word, amen po ba, His word, His promises sa ating mga will always fill the gap. Ano man yung hinahanap mo, ano man yung kakulangan mo, ano man yung wala ka, amen po, tandaan mo that God is our source. He is our source. He is our sustainer. He is our everything. Kung doon pa lang alam mo at uh, kung sino ang Panginoon sa buhay mo, hindi ka mag-aalala, amen po, hindi ka matatakot, amen po, hindi ka magdududa sa kakayahan ng Panginoon sa ating mga buhay. Tandaan po natin in Second Timothy chapter two verse thirteen that if we are faithless, He is faithful and He remains faithful. He cannot deny Himself. So dito po, ang nature ng ating Panginoon ay siya po ay tapat. Amen po, tapat ang ating Panginoon. Sabihin mo nga sa sarili mo ngayong araw na to, tapat ang aking Diyos. Amen po, na kahit sa ating uh, kumbaga kakulangan at hindi pagiging tapat sa ating Panginoon, tapat pa rin po ang ating Diyos. Yan po ay nature ng ating Panginoon. Amen po, na kahit anumang sitwasyon mo, anumang dalangin mo, o anumang pagkukulang na nagawa mo sa ating Panginoon, remember, God is always faithful. Amen po. God will always remain faithful sa ating mga buhay. Tapat ang ating Panginoon. Ano man ang inumpisa niya sa buhay mo, sa buhay ko, ito'y pagpapatuloy ng ating Panginoon. Meron ka mang karamdaman ngayon, o meron ka mang, uh, kumbaga, persecution ngayon, o meron ka mang sitwasyon na pinagdadaanan na hindi ka nais-nais, tandaan mo, amen po, tapat at sapat ang ating Diyos sa ating mga buhay. Hindi siya nagkukulang. Amen po. My God will always provide everything. Amen po. Our God will provide everything sa ating mga buhay. We will not lack any good thing from the Lord. Amen po. Kaya dito ay tandaan ho natin na sa ating mga buhay, mahirap po bang magtiwala sa ating Diyos? Siguro nandyan sa puso na ho natin ang pagdududa, o nandyan sa puso ho natin ang kasinungalingan ng kaaway, o meron pa ho tayong tinatagong kasalanan na nais ng Panginoon ay i-surrender natin sa Kanya. Ihingi ho natin ng tawad, talikdan ng kasalanan, makasalanan pamumuhay, at tayo po ay patuloy na lumakad na merong katwiran at matuwid na pamumuhay. Alam niyo ho, kapag ganun ho ang buhay ho natin, always surrendering to the will of the Lord, we will not lack any good thing from God. Ito lagi po ay babalik tayo in Matthew chapter six verse thirty-three, that seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things All these things shall be added unto you. Lahat po ng bagay na inaasam mo, hinihingi mo sa Panginoon ay maibibigay ng ating Diyos dahil tapat at sapat ang ating Panginoon sa ating araw-araw. O kaya kung ikaw man ay isang simpleng estudyante na marami kang pressure in life, amen po, or kaya feeling mo na meron kang hinihingi kay Lord na matagal mo nang uh, hindi pa nakikita ang uh, uh, kumbaga uh, manifestation ng mga prayers mo o ng mga panalangin mo, amen. But always remember, amen po, hindi tayo hihinto, amen po, na magtiwala sa Panginoon dahil in due time, amen po ba, we will reap if we do not lose heart, amen po. Kapag hindi tayo tumigil, amen po, na manampalataya sa ating Panginoon, lahat ng bagay po ng yan ay aanihin natin. So dalangin ko po sa mga oras na to, kapatid, nais sabihin sa iyo ng Lord, siya ay tapat at sapat sa buhay mo at sa buhay nating lahat. O hindi tayo magkukulang, huwag kang mag-alala, amen po, kahit na-delay man sa tingin mo ang sahod mo o na-delay man ang mga inaasahan mo, pero si Lord, amen po, hindi na-delay. He is always on time, amen po ba? Meron lang mga prayers na hinihingi natin, pero alam natin kapag hindi nasagot, hindi ibig sabihin hindi tapat ang ating Panginoon. Merong redirection po sa ating mga panalangin at sa ating mga kagustuhan sa ating mga buhay dahil alam ho natin ang paraan ng Diyos ang laging siyang pinakamaganda, amen po, ang siyang pinakamaayos na ating tahakin sa ating mga buhay. Kaya dalangin ko po sa mga oras na to, magtiwala ka kay Lord. Humingi ka ng tawad sa ating Panginoon kung meron ka man sa isip mo ngayon na lagi mo sinasabi, hindi, hindi tapat ang aking Diyos, hindi sapat ang aking Panginoon, lagi ako na lang sarili kong effort, sarili kong kagustuhan, sarili kong payo, pagod, sarili kong kayod. Ay kapatid, nais ng Panginoon tulungan ka sa mga oras na to at nais niya sabihin sa iyo, kung gusto mo ng pahinga, kung gusto mo ng solusyon sa buhay mo, tanggapin mo ako sa iyong buhay at tayo ay, at ikaw at ako ay makakaranas ng kabutihan ng ating Panginoon. So tayo po'y manalangin. Father God, in the name of Jesus Christ, Lord, salamat, Panginoon O God, sa opportunity na to, Lord God, na kami ay makarinig ng maganda mong mensahe. Alam namin, Panginoon, na sa buhay ho natin, sa buhay ho namin, Panginoon O God, ay merong mga bagay, Panginoon O God, na hinihingi namin na wala pang, uh, Lord God, clarity, Panginoon O God, o wala pang, Panginoon God, malinaw na, Lord God, na, na, pa, na, Lord God, na mga vision o malinaw, Lord God, na mga bagay o linaw na bagay sa aming mga buhay. Lord, hayaan niyo, Panginoon O God, na kahit sa mga bagay na to, Panginoon O God, Lord, iisa lang ang klaro. Ang pangako mo, Panginoon, ay hindi kami pababayaan. Salamat, Panginoon, for those people who are sick in the body, Panginoon O God, merong karamdaman sa katawan. Lord, we declare your healing, O God, by your stripes, O God, that person is healed right now in the name of Jesus Christ, O God. Even that person, Lord God, na meron mang, Lord God, uh, Lord God, na um, matinding iniisip sa kanyang isipan, Lord God, o may lungkot sa kanyang isipan, sa puso niya, Panginoon. Lord, I pray, Lord God, na magkaroon ng breakthrough, Panginoon O God, at makita niya, Panginoon O God, Ang maganda mong mensahe, ang maganda mong plano para sa kanyang buhay. Salamat, Lord, sa araw na to. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin. Alam namin, Panginoon, ngayon pa lang, tinanggap na namin ang aming kasagutan sa aming mga panalangin. Salamat, Lord, at binabalik namin lahat ng papuri sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. At dyan po nagwawakas ang ating araw, araw na pagpapala. God bless you po. Bye-bye.
Naranasan.